Yes, good morning, good morning guys. Welcome back again dito sa YouTube channel ni Nomer Harina dito sa Macflower Farm. Ayan guys, ang mga stag namin ngayon. Mabibilis ang paglaki. Thank you very much, parang Minyong, Boss Tert, Boss Toots. Ayos. Mabilis na ang paglaki ng mga Macflower White at ang Macflower Map. Ayan guys, mga stag yan. At uh, kikita naman natin ang kanilang magagandang kalusugan, no guys. Ah, talagang makikisig. Ayan. Ang isa pa rin naming map na straight comb naman siya. At ito naman guys ang mga five K namin. At makikita din natin dito ang mga may edad na nating Macflower White.
Pagandaan na lang.
Ito guys ay stag din ito. At yung sunod ay mga malalaki na yan. Yan. Mga ano yan, road stag. Yan guys. Oh. Mga Macflower White dito sa Macflower Farm. Guys, at uh, siya nga pala, sa mga bago pa lamang dito sa YouTube channel ni Nomer Harina, guys, paki-subscribe, pa-like and share, at pakapindot na rin ang notification bell para sa iba pa naming video. At siyempre, shout out sa ating mga supporters, sa ating mga kaibigan diyan na palaging sumusubaybay dito sa uh, YouTube channel ni Nomer Harina. Guys, shout out kay Paring Minyong, kay Boss Toots, Boss Tert. Ayan guys. At sa iba pa nating mga uh, kaibigan, mga followers na fishermen, at iba pa nating mga followers na sina Asi, sina Eric Plana, at sina um, Samson. Yan guys, thank you.